Pagpapawisan tayo dito sa ating lulutuin, mga kaibigan. Paborito ng lahat. Palagay ko eh, dalawang salop na naman ang isasaing nyo kapag ka nakita nyo ito. Kainit po tayo ng tatlong kutsarang mantika. Umpisahan po natin yan sa luya, bawang. Isunod na natin itong ating sibuyas. Sibuyas na pula. Isunod na po natin ang baboy. Karning baboy. Tatakpan ko muna at hayaan nating maluto yung ating baboy. Pumula-pula ng konti. O tignan natin. Ayos na po ito sa akin. Alam nyo, ito pong baboy na ginagamit ko, eh madaling lumambot. Pero siguraduhin nyo yung gagamitin nyo, kung medyo matagal-tagal lumambot, eh lutuin nyo po ng maayos. Ilalagay ko muna itong isang lata ng gata. Ayan. Naku po, ito na naman. <laughs> O pagkatapos, ilalagay ko po itong ating bagoong. Siguro eh, mga dalawang kutsarang malalaking uh, bagoong ilalagay ko. Ito pong bagoong na nakikita nyo, mga kaibigan. Ito po'y ginisa ko na. Nung isang araw po kasi eh, nagkari-kari ako. Yun lang. Kaya po hindi ko nalalagyan ng uh, asukal itong ating uh, ulam ngayon dahil medyo matamis-tamis itong ating bagoong na ginamit. Ilalagay ko na po iring talong. Haluin po natin sandali. Sasama ko na rin po itong ating langka. Alam nyo, itong langka na ginamit ko, nasa lata po ire. Luto na. Pinasingawan na yata o nilaga. Ang ginawa ko lang, sinala ko lang, tapos giniwa ko po ng maliliit at ito, ilalagay ko na. Luto na po yan, ha. May ilalagay pa tayo dyan mamaya. Isara muna natin at yung apoy naman eh, gawin natin katamtaman lamang. Hayaan natin kumulo. Pagkatapos po ng tatlong minuto, hahalu-haluin ko lang ng konti at hayaan na po natin kumulo muli at nang matuyo po yung sabaw at magmantika na. Kasi may ilalagay pa tayong rekado dyan mamaya. Eh, okay, ayos na po ire. Lalagyan ko po ng tahong. O, halo natin. Ito pong tahong na nakikita nyo, ito po yung luto na. Pero ilado. So ngayon, tutunawin ko lang ng konti at ayoko namang maluto ng tuluyan tong ating tahong. Luto na po kasi iri eh. Eh, yung po kasing iba, naglalagay ng hipon. Eh, hindi ko po alam. Hinuhulaan ko lang ha. Mas mura po ba sa atin ang tahong eh, kesa hipon? So, baboy hipon yung iba. Ito naman eh, baboy tahong. Lagyan natin ng pakulay. Ito po'y uh, pechay. Dahon lang ng pechay ang ilalagay ko. At ayoko pong maglagay ng sibuyas na mura. Parang hindi naman bagay sa langka na may talong na lalagyan natin ng sibuyas na mura. Takpan na po natin. Hinaan natin yung apoy at hayaan lang natin kumulo-kulo ng konti. Teka po, sandali. Papatayin ko na yung ilaw at tapos na tayo magluto eh. Nalimutan kong maglagay ng siling labuyo. O, ayan pala, anim na siling labuyo o pito. Sa pakiwari ko po eh, kung ito ang ulam na nasa harapan natin eh, kung magkatabi tayo eh, palagay ko hindi tayo mag-uusap sandali. Lalo na kapag ka mainit ang kanin. Siguraduhin nyo po na may bimpo kayo sa gilid, talagang tatagaktak ang pawis nyo habang kumakain kayo dahil po medyo marami kong siling labuyo nilagay, di ba? Maanghang to. Tahong na lang po ang ginamit ko, eh. Nanguhula lang ako eh kung ano mura, hipon ba o tahong, bahala na po kayo. Pero kakaiba po itong ating ulam ngayon. Tahong na may langka at saka may baboy, may talong pa. Ayos!
Basta huwag niyo pong titigilan ang kalalagay ng comment dito sa baba at binabasa ko po yan. Kadalasan sa inyo po ako kumukuha ng idea kung ano lulutuin sa susunod. Eh, nauubusan din naman ako eh. <laughs> Hanggang sa susunod pong muli, si Ron Bilaro.